Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang Vivo Y11. Ang problema nito, angat na yung kanyang LCD, oh. Tanggal na lahat halos yung dikit. Sa kabilang side na lang siya meron, konting-konti na lang din. Buti dinala sa atin nung may-ari. Unang gagawin natin, magtatanggal tayo ng kanyang back cover. Yan. Una, SIM tray muna. Tanggal nyo yung SIM tray dito sa ilalim. Yan, iangat nyo para maidikit, maipix natin yung LCD na nakaangat. Ayan. Pagkakaya nyo ng kukuhin, kukuhin nyo na. Tapos, kapag ka naiangat nyo na ng konti yung ating back cover, ang pag-aangat niyan sa ilalim, sapagkat yung flex nung ating fingerprint ay nandoon sa parting ibabaw. Ayan, ganyan mga kabutingting. Kita nyo? Ito yung flex ng ating LCD. Ay, nung flex ng ating fingerprint. Merong tornilyo yan. Tanggalin natin at iangat natin yung flex para hindi maging sagabal, sapagkat magtatanggal tayo ng board cover. Yan. Angat nyo lang yan. Tapos, iangat nyo yung flex ng ating fingerprint. Ito, tatanggal tayo ng mga tornilyo. Lahat ng mga tornilyong tatanggalin natin, tabi nyo lang, balik natin lahat yan para hindi magkulang. May kaukulan lahat ng mga tornilyo na yan mga kabutingting. Kung ikaw ay napadaan sa aking channel at napanood mo ang aking video, pwede kang magkomento. Please like, comment. Pwede kang mag-iwan ng message. Pakishare mo na rin yung aking video para mapanood ng iba. At lalong-lalo na huwag mong kalimutang mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel. At i-click mo na rin ang notification bell para maging updated ka. I-double check natin kung meron pang tornilyo sa ilalim. Yan, angat nyo yan. Ayun, meron pang isang nakatago. Yun, tanggal na. Ngayon, ito yung sa battery. Angat nyo yung flex niyan. At magtatanggal tayo nung battery. Yung kulay green na yan, tulak nyo.
At isusunod nyo yung plastic sa gilid na kulay puti. Iangat nyo rin yan. At hihilahin natin siya ng puwersa ng konti para matanggal natin yung flex naman ng LCD. Sapagkat yung flex ng LCD natin ay nakailalim doon sa ating battery. Yan, hilahin natin. Yun, may puwersa ng konti. Yun, tanggal na. Ngayon, maiiwan yung plastic niyan eh. Ilulupi nyo siya para lang matanggal natin din sa gilid yung flex ng ating LCD. Ayan o. Lupin nyo lang siya ng ganyan. Kalahati lang, kahit hindi nyo na siya tanggalin ng buo. Kaya may dikit yan, may pwersahan nyo rin. Ayan. Pagka natanggal nyo, susunod natin yung flex ng ating LCD. Ayan. Lupin lang ng kalahati. Yun. Ayan. Ito yung flex ng ating LCD. Ayan. At dahan-dahan yung hilahin para hindi siya mapunit. Ayan. Ano, tanggal na halos yung LCD. Oh. At pagtatanggal niyan, sa ibabaw unahin. Kasi yung flex ng LCD nasa ilalim, ayun, nakita nyo. Yung kulay, may kulay gold na yun. Yung kulay gold na yun, eh, yun yung thermal tape. Ngayon, lilinisin natin yung pinagtanggalan, yung frame. Sapagkat may naiwan siyang mga dikit, yung lumang adhesive niya. Karamihan ng mga umaangat na ganito mga kabutingting na unit, pag bumilang na ng taon, eh mga Vivo, Oppo, Realme, Redmi, hindi ko alam kung na-expire ba yung pandikit niya o ano, o madalas malaglag siguro. Maraming posibleng posibilidad eh. Pero pagka ganyang angat na, huwag niyong manghinayang sa pera. Dalhin niyo agad sa technician. Kung namang malakas yung loob nyo, eh pwede niyong kayo na lang din ang magbaklas. Lalo rin nyo yung aking mga video. Marami akong video ng pagtatanggal ng LCD. At bumili na lang kayo na maliit na adhesive. Ayan. Ngayon, kapag nalinis nyo ng ganyan, lalagyan natin siya ng, ayan, adhesive. Ayan, kulay itim yan mga kabutingting. Paikot. Iwasan nyo lang yung gitna na yan sapagkat meron siyang speaker cover at saka yung camera. Huwag nyo lalagyan ng dikit sapagkat hihina yung ating speaker. Paikot yan, di baling sobra, huwag lang kulangin. Pagka naikutan nyo na, pwede na nating ilapat yung ating LCD na ibinalik, yung umangat. Shout out doon sa aking mga subscriber sa YouTube, Bhong Butingting TV, at sa aking mga followers sa TikTok at sa Facebook. Ayan. Pwede nyo rin ako i-PM sa aking Facebook, Emil Morales Amilin. Ayan. WhatsApp tayo doon. Pwede nyo rin akong mag-home service. Ayan. Message nyo lang ako. Ang aking home base, ang aking shop sa aking bahay ay dito sa Valenzuela City, Metro Manila. Ayan. Paikot mga kabutingting. At pag naikutan na natin, ayan, ilalapat natin yung ating LCD. Ang paglalapat ng LCD, eh, pataas at pababa, kaliwa't kanan. Hindi siya spaghetti ah. Yan, suot nyo dyan sa kanyang frame. May butas yan. Yan. At itulak nyo pababa, pataas, paside, kaliwa at kanan, kahit saan ang mauna. Yun. Yan. Pag nalapat na siya, dahil meron siyang pinaka-guide, ilapat nyo na rin yung kanyang flex. Iayos nyo na. Kaya iayos nyo na yung flex, i-fix nyo na rin, at ibalik nyo yung plastic sapagkat pinaka-cover naman yun ng kanyang battery para hindi mag-ground dun sa body ng ating cellphone. Yan. Susunod natin yung kanyang battery. Iayos natin ng konti. Yan. Kasi nag-bend siya ng konti. Yan. Ilapat natin. At iangat natin yung plastic sa gilid. Yan. At ikabit natin yung flex ng ating battery. Yan. Ito, ingatan nyo rin yan na huwag mapunit sapagkat napakanipis nung button ng volume at ng power. Yan. Tapos, pagka naikabit na natin yung mga flex na sa kanyang connector, ay isusunod naman natin yung kanyang cover sa ating board. Yan. Kabit natin yung mga tornilyo. Pagka naikabit natin yung mga tornilyo, isusunod natin yung flex ng ating fingerprint. Yan, huwag niyo kakalimutan na huwag ikabit yung fingerprint sapagkat hindi siya gagana. Baka magtaka yung may-ari, bakit LCD lang yung idinikit eh, ayaw nang gumana yung fingerprint niya. Yan. Ngayon, kapag ka ganyang naikabit nyo lahat yung tornilyo, Isusunod natin yung back cover para malagyan naman natin siya ng clamp. Check lang natin. Yan, ayos na. Ngayon ito, ang pagkakabit ng flex ng ating fingerprint, ganito. Diinan nyo lang siya ng konti, tapat nyo rin sa connector. Ayan, diin nyo. Tapos, ayan. Ibabalik natin ulit yung cover ng ating flex ng fingerprint. Ayan, oh. Manipis lang siya eh. Pag hindi na kaya ng kamay, gamitan nyo ng teaser. Ayan. Ayaw siya. Sige. Ayaw mo ah. Ngayon, kapag ka naikabit nyo, ibabalik nyo yung tornilyo. Yan. Lahat ng mga step by step yan eh, mga kabutingting, huwag nyo kalilimutan. Yan. Pagka naikabit nyo na, kamay na nga lang natin. Hindi kaya mapanis. Yun. Kabit natin tornilyo. Yan. Liliit na mga tornilyo nito mga kabutingting. Tapos, ang pagkakabit ng back cover sa ibabaw. Kaninang tinanggal sa ilalim, di ba? Yan. Diin nyo lang siya sa side, sa ilalim. Maglalak yan eh. Marinig nyo yung tutunog. Ngayon, lalagyan natin siya ng clamp. At patutuyuin natin siya ng kalahating oras para magamit na nung may-ari. At lalong-lalo na huwag niyong kalilimutang ibalik yung kanyang SIM tray. Yan. Tawag na iba, SIM holder. Yung lagayan ng SIM. Para pagka ginamit niyo yung kanyang SIM, pang call, pang text, yan, data, meron. Kalahating oras mga kabutingting. Antayin natin. At maraming maraming salamat sa inyong panunood. Ayan. Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon Diyos. Yan. Konti na lang. Ang paghihigpit niyan mga kabutingting clam, eh, katamtaman lang sa harapan ba. Yung ibang gumagawa, ang gamit nila tape. Pero ako yan, para lapat na lapat. Fix na fix yung ating LCD. Yan. Ngayon, pagka nailapat na natin yan, tuturo ko naman sa inyo mamaya kung paano ang paglilinis ng ating LCD. Yung sa gilid na sumubrang mga adhesive, kung paano tanggalin.
Gagamitin nyo, daliri lang. Pwede nyo rin siyang punasan ng damit para may yung mga dikit na naiwan sa LCD. Yan, kalahating oras tanggalin natin. Ayos na mga kabutingting. Lilinisin na lang natin at i-message na natin yung may-ari para kunin yung kanyang unit at makakapag Facebook na siya. Ayan. Linisin natin. Ayan, ang ganyan ang paglilinis niyan. Kamay lang ang ginagamit ko. Paikot. Para kapag ka nilagyan niya ng tempered glass, nakalapat din yung kanyang tempered glass. Ayan. Konti na lang. Pakita ko sa inyo. Charge natin kung gumagana. At i-on natin siya para magamit na nung may-ari. Salamat doon sa aking mga customer na walang sawang nagpapagawa saan mang panig ng Pilipinas. Ayan. Yun. Sign ng kidlat. Charging. Hindi na rin siya nalalaglag. Oh. Okay na, di ba? Oh. Safe na safe na siya. Ayun. Meron siyang charge. I-on natin. Yun. Okay na. Okay na mga kabutingting. Magagamit.